Hello po sa lahat. Ako po si Annette Candia. Ako po ay taga Makati. forty-five years old po ako. Sa kasalukuyan, ako ay isang stay-at-home mom at may maliit na grocery store. Mga isang taon na ng mga nakalilipas, naramdaman kong maraming pagbabago ang aking katawan, lalo na ang aking pagtulog. Hindi gabi-gabi ay kompleto ang tulog ko. Konting ingay lang ang gumising sa akin tapos ang tagal ko ulit nakatulog. Nagpatuloy ang ganitong kondisyon araw-araw. Sobrang pagod ang pakiramdam ko. Sa maghapon ay matamlay ako at humikab. Mabigat ang mata at hindi ako makatulog. Sa gabi, puyat na naman ako. Mga three to four hours lang pala ang tulog ko tuwing gabi. Sa kaunting tulog, parang nabawasan din ang memorya ko. Minsan naaalala ko, minsan nakakalimutan ko. Isang araw, hindi tama ang pagsingil ko sa isang customer. Ngunit ibinalik ng customer ang pera. Tapos may mga araw na pumunta ako sa palengke at nagbabayad ako, nakakalimutan pero kung iuwi ang mga gamit, ilagay ang mga bagay sa bahay sa isang lugar at maghanap ng iba. Araw-araw hindi ako makatulog, nagiging iritable ako. Sobrang normal lang na nagagalit ako. Tinanong ko ang doktor at nalaman ko na nasa edad forty-five to fifty ay pre-menopause. Kaya maraming tao sa edad na ito ang apektado, hindi lamang ng pagtulog kundi pati na rin sa psikolohiya. Uminom din ako ng sleeping pills, pero pagkatapos uminom ay madalas akong may side effect. Kaya takot na takot ako. May mga pagkakataon na gumamit ako ng pampatulog at sumakit ang ulo ko at pagkahilo. Ang pinakatakutan ko ay kapag gumamit ako ng sleeping pills, madaling maging dependent at pagkatapos lang ako uminom nito ay matutulog na ako. Nakita ako ng aking anak na babae na ganoon at labis ding nag-aalala. Ang aking anak na babae ay nagsaliksik din ng maraming iba pang mga produkto mula sa natural na mga halamang gamot at binili ang mga ito para magamit ko. Ngunit lahat sila ay hindi epektibo. Pagkatapos ng isang araw, dinalhan ako ng aking anak na babae nitong kahon ng iHamess Sleeping Candy. Sinabi sa akin ng aking anak na babae na ang ina ng kanyang kaibigan ay may parehong kondisyon sa akin. At pagkatapos lamang gamitin ang dalawang kahon na ito, nakatulog siya ng maayos hanggang umaga. At ito na rin ay natural na herbal ng produkto. Hindi ako nag-aalala tungkol sa mga side effect na maaaring magamit ng mahabang panahon. Kaya ako ay nakapasya. Nagtiwala ako at ginamit ito.
Ito ang unang pagkakataon na gumamit ako ng produktong pangkatulog na may gummy form. Madaling gamitin, madaling kainin, maginhawa, sobrang sarap at walang asukal. Kaya hindi ako natatakot tumaba. Dati karaniwang nine A M ako natutulog pero hanggang ten thirty o eleven pa lang ako nakatulog. Pero sa unang araw ng paggamit nitong ihamess Candy, kitang-kita ang pagkakaiba. Kumain ako ng dalawang candies ng eight P M at natulog ako ng nine P M. Pero mga fifteen to twenty minutes lang ay inaantok na ang mata ko. Nagulat talaga ako. Matapos gamitin ito na humigit kumulang pitong araw, pakiramdam ko ay mas mahimbing ang aking pagtulog. Hindi na nagigising sa kalagitnaan ng gabi. At kung magising ako, maaari akong bumalik sa pagtulog ng napakabilis. Pagkatapos ng dalawang boxes, nakatulog ako ng diretso hanggang umaga. Dati, three o four na oras lang ang tulog ko bawat gabi. Ngayon, nakatulog na ako ng six oras at may mga araw na nakatulog na ako ng seven oras. Ako ay lubos na masaya. Sa pagkakaroon ng sapat na tulog, pakiramdam ko ay puno ng enerhiya ang aking katawan. Hindi ko naaalala at nakakalimutan tulad ng dati. Ang aking diwa ay masaya at mas nasasabik ang pakiramdam ng pagising tuwing umaga. Sobrang saya ang aking katawan ay parang dalawampung taon mas bata. Three months na akong gumagamit ng ihamess at kakahinto ko lang isang month ago at nakakatulog pa rin ako. Hindi nakadepende sa sleeping pills gaya ng dati. Kaya sobrang satisfied ako. This is a really good product that ingredients are one hundred percent natural herbs. So walang side effect like regular sleeping pills. I can rest assured to use this it for a long time without fear of anything. Payo ko sa mga nakakaranas ng katulad kong sitwasyon, insomnia, hindi mapakali sa pagtulog, lalo na sa menopausal age na forty-five to fifty, tulad ko, na umorder ng ihamess Sleep Candy at gamitin agad. Ang patunay ay narito upang ang lahat ay makaramdam ng ganap na seguridad. Kung gagamitin ko ito ng epektibo, sigurado akong magagamit din ito ng iba.